Ehem. HIRC pulley set. Ayan, Mio i 125. Napakabangis ng tirada, oh. Ang kintab. Yung belt, stable na stable. Grabe. Yun, oh. Good day sa inyo mga bossing. So meron tayong unit dito, NMAX version 1. Ayan. So binibleed na natin yan. So ang issue nito, maingay, no? Tunog helicopter. Itinawag sa atin to ng tropa na meron din siyang pinadala dito para tayo ang tumira yan. Ayan po yung kagandahan pagka may mga tropa ka na motor shop din. No? Pwede kayong makipagpalitan ng customer. Pag hindi mo kaya, ilipat mo sa kabila. Ganun lang. Batuhan lang ng customer. Ayan. So ngayon, tapos na siyang gawin. Ayan. Binibleed na lang yung coolant. NMAX version 1. So napaka-basic lang naman po ng issue. Camshaft bearing lang na. Kung sa iba na naman to napadpad, malamang todo gastos na naman to. So mas maigi talaga ma-check yung mga parts one by one, no? Simula sa basic. At ito pa, yung iba sa ating mga ginawa. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat na nagre-repair at nagtitiwala sa atin. At i-unbox natin ito. Etong bagong dating na parcel na ito.
Ay, na-damage yung karton.
Ayun, pintahan natin at testingin natin kung ano ang magiging performance nito.
Wala.
Dahan-dahan natin siyang buklatin. Ayun, oh, dumudungaw na, oh. HIRC. Yun, oh.
Anong meaning ng HIRC?
Nabuo na HIRC, made in Taiwan. At nakasulat na rin dyan kung para sa ang motor, no? Mio i 125 M3 ang nakalagay, mga boss. So ano pang hinihintay natin?
Natin?
Buksan na natin yan. Yun, oh. May sticker pang kasama. Ito yung kanyang drive face. Wow! Grabe naman ang kintab niya, no? May tatak pa na HIRC, yun, no?
Ano?
Grabe, parang salamin. Napakakintab. At makapal. Makapal siya, hindi kagaya ng ibang aftermarket na drive face. Talagang napakanipis, nakakatakot. At tila ba mababasag.
Palitan ng slider, Ben?
Hindi pa nagagamit. <laughs> Palitan na agad.
Ito yung kanyang backplate at yung kanyang pulley. Ayan, no? Shining, shimmering, no? Talagang napakakintab. At meron siyang air dust. No? May labasan siya ng alikabok. At yung kanyang bushing ay lighten na. So ito, yung mga motor na merong available kay HIRC na pulley set. At testingin na natin kung sumasampa ba ito. No? Isang tirada lang, isang bira lang.
Yun, no? Kitang-kita naman, sumampa agad yung belt, no? Napakabilis lang. So balitaan ko kayo sa performance nito. Videohan natin yung takbo. Ride safe and God bless.